Ito na naman tayo. Trabaho na naman. So, welcome sa aking YouTube channel, Nelson Mix Vlog. So, share lang tayo ng scope ngayon, gagawin ko. So, kahapon galing ako ng Raon. So, ito yung gagawin ko ngayon. Para sa contactor ng water pump, yan, yung tangke na yan. Saka dito sa motor na to. Ito yung pinunta ko kahapon sa Raon. So, yung dati naka-install dito, sira na, luma na. So, ayan. Bili tayo ng bago. So, ito na lang yung housing niya. Kasi yung dating naka-install dito, yung housing niya, yung ganong design, wala na. So, nahirapan ako maghanap kahapon. So, ayan, i-install ko ito ngayon. Para matesting na rin yung tangke na yan. Para sa motor na yan. So, yun. Install ko muna itong ano, magnetic switch. So, yun nga pala guys, ano. So, bakit nga pala tayo nag-install o naglalagay ng contactor o control? So, meron naman ng breaker. Ayan. So, ang purpose kasi nito, pag hindi kasi natin nilagyan ito, pag hindi natin nilagyan, pag on natin ng breaker o nabigyan na natin ng power supply si motor, so, papasok na yung tubig o aakyat na yung tubig doon sa tangke. And then, <clears throat> pag napuno yung tangke, so, hindi siya mag-off. So, kailangan natin ng control. So, yung loob ng tangke, meron pa rin yung tinatawag na float switch, ano? Yung float switch na yon. So, pag tumatakbo na yung motor, pag umangat yung float switch, so yun yung magka-cut. Konektado yung float switch na yun. Dito sa control na to, kung makikita nyo, maraming wire, may mga connection niya, may kanya-kanyang purpose yan, bakit may mga ganyan. Ito, meron pa rin ano, overload. Yan, ito yung contactor niya. So, may mga purpose yan, ano. So, mahaba-habang paliwanagan. So, bigyan na lang natin ng napakasimple. So, yung float switch na yan, ang purpose nun, pag tumaas na siya, ibig sabihin puno na yung tubig, meron yun yung ano, magka-cut siya. Magka-cut siya para hindi na siya umawas yung tubig. And then, <clears throat> mamamatay yung motor.
Mag-off yung motor, hindi na siya, ibig sabihin pag nag-off na yung motor, hindi na nagkakarga ng tubig. Hindi na siya magkakarga dahil dito sa control na to, sa contactor na to. And then, so ginagamit na natin yung tubig. Pag wala nang laman yung tangke, bababa naman yung float switch na yon. Pagbaba ng float switch, aandar na naman yung motor. So ibig sabihin, pag umandar na naman yung motor noon, magkakarga na naman ng tubig. Mapupuno na naman yung tangke. So yun ang purpose dito kung bakit tayo naglalagay ng control. O anong pinakasimple tawag dito, magnetic switch eh. So yun guys, i-install muna natin.